Nabalita mo na ka pare yung pinagbibiling manok doon sa kanluran doon. Ay magkano kaya sa palagay mo? Ay hindi ko lang alam kung magkano. Puntahan mo at baka mabibili ba? Ay sa sige, pupuntahan ko na lang at baka mabibili ko nga. Ay, sana may dumating ng mamimili ng manok. Pagka gana rin wala ng budget, wala ng pera. Ay, itong aking isang ito, pwede ko nang ibenta ito. Ah, ito'y makising at ito'y napakaganda na maibenta na ito. Sana may dumating ng mamimili. At nang mabenta nitong aking sasabungang ito. At nang magkapira na. Pare, kumusta ka? Balita ko ikaw ay may pinagbibiling manok diyan na sasabungan. Aling ka diyan? Ko, eh, ari na nga pare, aring hinihimas kong aray. Ah, ay napakakisig na rin pare. Ari talagang napaka taas lumipad. Ah, ah, ay pag ari nabili mo, ay sigurado. Napakakisig na rin pare lumipad. Eh, magkano ba pare ang halaga mo dyan sa iyong manok na yan, dyan sa iyong sasabungin yan? Sabi, at nang baka magugustuhan ko ang presyo, ay di pag nagustuhan ko, di bibilhin ko na sa iyo. Halaga pare, ang halaga ko din ano, isang libo. Basta malilibo lang aray, di ibibigay ko sa iyo kung kaya mo sa isang libo. Basta kung hindi mo kaya sa isang libo, basta malilibo pare, ibibinta ko na sa iyo. Ay basta kung hindi man malilibo pare, ay naku, eh, hindi mo rin mabibili sa akin. Basta malilibo, ibibinta ko sa iyo rin pare. Abay, ganun ka pare. Ay siya pahipo muna at bago ako magdesisyon kung bibilhin ko yan sa isang libo. O aray pare, hinusuhan mo muna bago ka magdesisyon, bago mo bayadan sa akin. Nako, napakaliit naman pare ay, napakaliit. At saka hindi naman maganda ang hinuso ay. Parang hindi ko ari kaya sa, sa ano, sa isang libo. Ang kaya ko lang din eh, pare, kwan ay, limandaan. Kung ibibigay mo rin ng limandaan ay ibibig, babayadan ko na sa iyo. Nakaw, eh, hindi naman pwede pare ay. Ay malulugi ako sa patuka. Ay napakalaki na ng aking gastos dyan. Nakaw, hindi pwede pare, lugi ako sa patuka. Ah, gayon ka pare. Ay siya, gana rin na laang. Ay kung gayon pareng ayaw mong pumayag ng limandaan, ay ang gusto mo'y malibaw. Ah, Ah, sige, babayadan ko na. Ang gusto mo lang pala malilibo ay. Aray, aw, ang kalahating libo pare. At nang tayo magkasundo na at nang tayo magkabilihan na, oh. Ang kalahating libo ay siguro na may okay na sa iyo. Basta ang pulong natin at ang sabi mo basta malibo. Ari na, ang kalahating libo. At akin na ring manok ma. Yan. Ah, siya, pare, dadalhin ko na rin ha. Basta, sabi mo eh, basta malilibo yan, kalahating libo ha. Siya, ari, pare, ako'y magpapaalam na at ako'y tutuloy na. Dadalhin ko na rin manok mo ha. Salamat! Aba, ay anong lupit naman ang mamimiling yun? Ay bakit lilimanda nang iniabot sa akin? Ay ang pulong namin ay malilibo. Abay, ba't gayo naman? Abay, ako'y naisahan din ang mamimiling yun ah. Ay limandaan lang ito eh. Ang pulong ko'y mal- ang pulong namin malilibo. Ay kalahating libo. Ay siya, ay limandaan nga pala yun ay. Kalahating libong yun. Ah, ah.